Hello. Uyay! Wow, sayang naman ang bantol na yan. Bakbaki! Kainin mo yan. Kainin mo yan. Bigay sa sa'yo. Mung pusa ka. Kailangan mag-ano ka. Magsundo ka dito palagi. Para bigyan ka ng party mo. Wow, ang sarap ng kilaw niya. Saan ka papunta? Punta sa bula. Punta ka ba ng sa bula na bilog-bilog na -bilog. ano, butite? Hmm? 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 Wow, mayroon pa isang kainin mo. Bilog-bilog. Bilog-bilog. Saan galing ang Tagalog mo? Ano bilog, wow, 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 wow. Ano ba to? To, ano ba to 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 ano ba to? ano ba ano ano ba yun? ano ba yun? ano ba yun? ano mm -mm. hmm? ba yun? ano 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 ba yun? Titi. nakat titi? na! Kato na! Pura! Kumakbo na siya Takot siya sa bula. Ito eh. Huh? na. Huh? Pa, napuahan. Ito pa yung umang mga idol sa loud o. Oh. Parang may mata no. Hmm. Pwede ito Ulam ulam na rin ito maya yan malaki pala isang ano dyan o oh. talawan May malaking buya pa o Mala, malaking bula pa lang isa o dyan. parang talawan ayun o oh, nakita talaga parang bula o maraming tinik mga idol yun, natin ha o yun yan ang klase isda na yan sa inyo. Sa amin ay talawan to. Yan yung malaking ano, bilog at saka maraming tinik. Yan. Sarap yun ay eh, doon. Oh! Yan. Ayusin mo yun. Natatakot ka pa sa akin. Ang laki ng isda kinahin mo ah. Oh, wow. Wow, magalit pa siya. Ano ka ba? Oh, nagagalit siya oh. Tulak oh, yun namang isda ang kinain niya idol. Yan, sulong-sulong -sulo niya oh. Yan, nagalit. Ano ba yan? Nagalit siya. Nagalit. laki yun namang isda na Yan. Yan. <laughs> kinikilaw mo na yan ha. Walang suka, walang suka. Walang suka. Ang <laughs> buhing buhi pa talaga ang kinikilaw niya idol oh. Gumagalaw pa nga ulo niya oh. Marabi nga pusa na to. o oh, gumalaw ang ulo niya oh. Tingnan niyo po mga idol. Dah. Oh, pasensya na po kayo dahil konti lang huli natin ngayon. Pero makita natin isdang uh, kumisay-kisay pa talaga. Ito ay na talagang press na press. Oh, tingnan niyo po mga idol oh. Diyan. Yung budlata natin na uh, press ko, press ko bagong huli pa lang to. Tekanin na nang tawag niyan, 'yan oh. Ano pa yan ang pangalan niyan? You know? Ang pangalan niya mga idol to. Ano po 'tong pangalan sa amin ay saging-saging. You know? Parang makulay yung isda na to sa, Ang ganda tingnan. Iyan. Di ba? Ano ba yung klaseng isda ang huli niyo? Ang bilog. Maraming tinik. Iyan. Tingnan nyo, na na Tingnan natin maigi, mga idol. Um, ano ba yung klase yung isda na yan? Bilog na bilog. Ang pangalan sa inyo yan, mga isda na yan. bilog na bilog. Tapos maraming tinik ang paligid. Kukus na. Ano na? Kukus na, na, na eh. oh, ang ganda tingnan Bilog-bilog no? nila Hangin mo na pre? Hangin. Ayay! Rabing isda. Ming! Na. Na natin kumakain bang usa na yan. Pro na. Hindi ba yung isda na yan mga idol? Try na natin yung pakain La, la. Ming! Ming! Wow! Kamukha mo Ming! <laughs> มิงม wow. <laughs> um wow. wow. ิงว้าวคิมุคคัมุตุมิงมิงคิมุคคัมุตุว้าวว้าวว้าวคิมุคคัมุตุมิงยนบักบักกิข่าวนเลเบอไอตัวบักบักกิข่าวนั่นแหละคิมุคคัมุยนิงมิงไอตัว